Parang kailan lang mga kadugo, dugong Pilipino, san mang sulok ng mundo. Yung nagtanim kami ng palay, nag-ane, and taniman na naman ngayon. Ayan mga kadugo, nakapag punla na. Ah? Ay, win na! Ibusin damat! Panades! Ibusin dati! Shoo! Alay, ibusin da ah! Alay, awa may kami sirana, ibusin da, nagrasayin na ay. Ano, nasaan na ako mga kadugo? Parang kailan la, nagrasayin! Shoo! Shh! Yan, nakapagpunla na mga kadugo yung pama-, pensang ko, si Panadis. Ala, dapat ili, ikuha na pa lang. Oh, makaringgor ako mga kadugo. Yung manok kasi, wala na oh, nagrasay na oh. Ipa, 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 ano ko nga, ipakulong ko. Aray, na-, meron ka. Hindi nagtanim mga kadugo oh, yung nag, ano, nagsanla dito sa, ah, sagingan. Bakit kaya? Hindi sila nagtanim dito sa gitna. Ano kaya ang plano nila? So, ayan mga kadugo. Ah, madalang na akong pumupunta dito mga kadugo. Kasi nga, ano, talagang tinalikuran ko na yung pagtatanim ng gulay dahil, ay, tignan natin yung ano, ampalaya. Dahil nalugi nga ako. Paulit-ulit ako mga kadugo. Ang kulit-kulit ko. So, totally talaga. Kinalimutan ko na ang pag, ay, meron, may bunga. Pagtatanim ng gulay-gulay. Yan. Galak ti bunga na ni. Adda ni. Kaya naangkil mo kastoy. May, may bunga mga kadugo. Oh. Itong tanim natin na ampalaya. Matagal pala no mga kadugo. Ang ampalaya. Nung January pa natin ito tinanim. Mm. Oy, may bunga. Mm. Hindi pa pwede. Ayan oh. Ay.
Doon sa bakuran na lang ng bahay ako magtatanim mga kadugo. Ay, madami oh. Wala akong paglagyan. Nay, nahulog mga kadugo. Binhi. Ayan oh. Malakas ang tubig mga kadugo. Oh. Ito na yung mga manok. Manok ni Hernie siguro ito. Ayan sila oh mga kadugo. Sabihin ko nga, ikulong niya. Hmm. Ang dami. Manok kaya ni Hernie yan? Ang dami oh. Damagtuman. Dami mga kadugo oh. Maging manok na ta? Wala, nagadaw. Dali lang. Kabil mo tan eh. Ati bunga nga na puros ko. Ano? Parya. Kabiit. Takitak aja ko.
Nalumit na may isa.
Imulak. Pasok tayo dito mga kadugo. Wala na bunga mangga, wala na. Busin da data atak ako ko ha. Oy, nagdakil ti baka mo neng. Ayan na yung anak ni Kwan Oma. Mga kadugo. Ilang, may isang buwan na to anak? Adan? Si baby baka. Ito si mother baka. Tignan ko kung meron pa dito sa loob. Ng ampalaya. Isahog natin. Wala na. Wala nang bunga. Ayan. So, wala na mga kadugo. <laughs> Nagkuhan eh, kasla nagkuamet. Nag-grass cutter met. So, ayan oh, napaka ano na itong Bugoy's Farm. So, yan lang ang ating update dito sa Bugoy's Farm mga kadugo. Yan na oh, sobrang damo na. Wala nang nag-aalaga. Ah, oh. Nagdra-drive kasi yung may-ari mga kadugo. Thanks for watching. Have a blessed weekend mga kadugo. In the name of our Lord Jesus. Ingat po tayo palagi. Nakakatakot. Lagi nating tatandaan Ayan oh. Mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Walang bunga. Maniwala, magtiwala, umasa, at of course, sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. I love you with the love of God. Bye-bye.